Kamusta yung experience?
Sobrang happy, unexpected din kasi nung una siyempre kinakabahan ako bilang ABS-CBN, but hindi, napakagaang, napakatindi ng kanilang pag-welcome sa amin doon ni Dong.
Nag-viral po yung video ni Angeline Quinto <laughs> na sumisigaw siya. Nagkausap po ba kayo after nun?
Hindi, pero nagulat ako sa kanya. <laughs> Ayun, so abangan nila kasi mag-aasap kami ni Dong eh. I think this coming next Sunday.
Yes.
Next Sunday.
Marian, ano po ang Christmas plans ng Dantes family po?
Actually, 24, ganun pa rin. Together pa rin sa bahay. But sa 25, iikot kami sa lahat ng sinehan to say thank you sa mga nanood ng Rewind.
Miss Marian, what is your TikTok career highlights for 2023?
So siguro yung dancing ko eh. At hindi mawawala talaga sa akin. Love ko talaga yung pagsasayaw.
Ma'am, how do you feel na nag-super viral yung dancing nyo on TikTok?
Hindi ko talaga alam kung magva-viral. Hindi ko talaga alam. Basta sabi ko nga, ginawa ko lang yun, in-enjoy ko lang, and then that's it. Siguro yun talaga yung key sa lahat ng gumagawa ng mga vlog nila or mga dance nila. They need to enjoy lang talaga.
And sabi nga po, naka-t-shirt and naka-jogging pants lang kayo. Sabi nila yung biggest ingredient daw is yung ganda daw. <laughs>
Hindi, siguro ang ingredients yun, dapat talaga nag-e-enjoy ka kasi makikita yan eh sa aura mo.
Thank you, ma'am.
Hi, Marian.
Thank you.
We're from TikTok. How do you feel that a lot of people are calling you the queen of TikTok right now?
<laughs> Hindi ko talaga alam paano sabihin. Basta ine-enjoy ko lang talaga ang pagsasayaw sa TikTok. And happy ako na invite ako ng TikTok for tonight.
Okay, any message to all your TikTok fans and followers?
Ako, marami pa akong isasayaw para sa inyo.
Thank you so much.
Thank you.
Miss
Thank you.
Miss Marian, take a photo with
Marian, ano po yung NewYearsResolution niyo po?
NewYearsResolution? Siguro about family, siguro sa mga kids ko. Kahit na anong busy ko, gusto ko magkaroon pa rin ng mas maraming time para alagaan sila.
Thank you. Thank you so much.
Thank you. Sorry, guys.